Everyone again, this is Kuya S M B. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan ngayon, mga kabunso, mga kamamigs, mga katak, katimtak, mega love shoutout. Uh, please don't be to forget, uh, don't forget to subscribe and like and share this channel. So, ang ating pag-uusapan ngayon, mga kabunso, mga katak, mga katim, mamamigs, ha, na patuloy sumusuporta kay Mygz Molino. Kailangan bang uh, ipagkait, ipagramot si Mygz Molino sa mga ang umayaw noon dahil sa mga anik-anik na issues? Ha? So alam naman natin mga ka-idol ang nangyari ngayon sa community ng Kabunso. Ha? Pati mga ka-M C, nadadamay na rin dahil sa mga personal na interest, dahil sa mga anik-anik na issue na kahit na lang ano ang binabato laban kay Mygz Molino. So ganun po yun mano, uh, mga ka-idol, mga ka-supporters ni Kuya S M B, na kasi even sa Kuya S M B may nakarating na even daw si Just Ruth nagsabi na um, hindi daw tanggap si, si S M B. Actually, hindi naman siya. Wala siyang karapatan magsabi ng ganun. You all the supporters. Oo. Ako actually, um, gusto ko lang naman. Ang purpose lang naman ni Kuya S M B, gusto ko naman suportahan uh, at ipagpatuloy yung nasimula ng Mamigs through kay Mygz Molino. Okay? So wala akong uh, kaya what I mean, yun lang. Kasi doon lang tayo sa realidad, doon lang tayo sa katotohanan na ano ang dapat gawin. Ha? Why ginawa ito ni Kuya S M B? It's because na gusto ko hindi mawala ang uh, Mamigs community. Kahit man ang Mamigs community medyo nagkaka iba-iba na, nagkakanya-kanyang grupo, pero alam, alam, alam naman natin karamihan, alam naman naman nating lahat na tayong lahat ay nagmula sa Mamigs. So ayaw ko lang na even kay Kabunso uh, is mawawala din dahil sa mga issues na pinagtutulungan ng uh, kahit anong uh, bato ng mga Team Palaboy. Uh, da, wa, um, ang ginagawa nila, yung mga previous issues ng uh, Mamigs na pinamunuan ni Oper Myrna, parang uh, kinukunik din nila na may maibato lang sila kay Mygz Molino. Ganun lang po dun mga ka-idol, kay Kuya S M B. So ang akin lang naman, sana sa all mga vloggers nang nasa sa Kabunso, wag naman ganong attitude na ipinagkait niyo sa mga old supporters. Kung sumusuporta kayo, ha? Kung sumuporta kayo, kung todo buga, todo bigay, you are, you are a legit, di ibigay na. Kung saan karapat dapat, kung saan uh, magaling, kung saan ang dapat ilagay si Mygz Molino na ikakaangat niya, doon natin ilagay. Ganon lang po doon. So, I never, hindi ako doubt sa sinabi ng mga ibang vlogger through sa aking uh, sinimulang pagbablog ngayon. Okay? So, ang akin lang naman, huwag ganong attitude ipakita sa, sa mga supporters na ganong ano way kasi negative yun laban sa community na ito. So, it means, hindi ka makakatulong to progress sa community ni Mygz Molino. Ganon lang.
While naman yung mga, kasi dito sa dito kanya-kanya tayong uh, kaming mga vlogger, kanya-kanya kaming content, gawa ng uh, sariling uh, content, ha? Na ang akin lang naman na ipagpatuloy yung nasimulan ko dito sa pagbablog at ipagpatuloy din kung saan ako nagmula. So alam niyo lahat doon mga idol. At uh, I-announce ko din po kasi alam niyo naman sa S M B na asensya na po kung ngayon lang medyo ako nakapag-upload dahil medyo na busy si Kuya S M B. So, so magpapasalamat na lang ako ng marami sa mga uh, nagbigay uh, tulong, ha? Kung uh, paano ko masimulan uli yung aking pangarap sa buhay. So, marami maraming salamat uh, kung sino man. So, yun, uh, ako, pinabaya ko na kay God yung aking mga dreams sa aking future, sa aking buhay, na sana gabayan, punto per segundo. So, ganun lang po dun mga ka-idol si Kuya S M B na ayun ang reason why na medyo ngayon lang ako nakapag-upload. Sana maintindihan po ninyo. So, ang akin lang naman, yung mga anik-anik na issues, yung mga not good for ano sa founder, wag na lang pansinin, ha? Mag-focus na lang tayo dito sa ano sa sa community na ito. Ha? O, importante nandyan kayo lagi. Ha? Huwag niyong pabayaan na magkapukul-pukul, matinik si Mygz Molino sa sarili niyang mantika dahil sa mga issues na pinapabato niya na noong mga vlogger na akala ng karamihan na they are die-hard and legit supporters, but ngayon, sabi, sabi pa nga mga kaidol, walang ano, walang usok na hindi sumisingaw. May usok ta lahat talaga, may butas talaga yan na sisingawan. Kaya ito na. Gumagawa talaga ang si God ng uh, what I mean pamaraan para mailabas yung kasamaan, ha? Uh, ng uh, diablo dito sa sa ibabaw ng mundo. Kaya ganun na nangyari na na, na witness ng karamihan dahil sa mga anik-anik na mga issues, dahil sa mga conversation. Salamat na lang sa mga nagbigay ano uh, na i-share niyo ika nga yung uh, conversation na yun dahil yun ang nagpapatunay, yun ang nagpapatibay na yung mga team, uh, yung ibang ilan-ilang nga team Palaboy is um, sarili lang iniisip nila, hindi hindi kapakanan ni Mygz Molino, hindi yung community. Ah, wala ko tong pakialam community ni Mygz Molino. Ah, wala ko tong pakialam yung community ng M C, wala akong pakialam yung Makamamix. Importante may sarili, makuha ko yung ibang supporters at magkaroon ako ng sariling community. Ganon po ang nangyari ng kanilang mindset. Ah? Ganon po. Kaya kayo, huwag kayo maging masyadong, you know, naging uh, sunod-sunuran sa mga ganong tao. At huwag kayo maniwala ha, sa mga sinasabi na nila noon. Ha? Kasi Hindi po yan makakatulong. May stress kayo lalo. Hmm? Ganun lang po doon, uh, mga ka, ka bunso, mga katak, mga kamamigs, ha? So medyo eight minutes lang muna tayo ngayon. So i-upload lang to ni Kuya S M B dahil um, may gagawin pa si Kuya S M B. Ano? So sana po lahat ay uh, magkaisa na. Ano? Yun lang naman. Uh, kung regarding naman po dun sa issues, ah, may mga vloggers naman po tayo magde-defend sa kay Mygz Molino, sa mga against kay Mygz Molino. So, kaya ang akin lang dito mga kuya, kay, kay Kuya S M B lang mga ka-idol, maibalanse ang estado ng community na hindi mawala talaga. Ganun lang. Well, pwede din pang tayo mag-react regarding doon sa mga ginagawa nila. So alam niyo naman, di na kailangan siguro uh, mag uh, ano, mag uh, response sa mga sinasabi. Dahil alam ng mga supporters what kind of person Mygz Molino is. Ganun lang. Kung anong klase pagkatao si, Muli, si, Muli, si Mygz Molino. Ganun lang. While uh, doon naman sa Makamahal, malapit ang anniversary ni Mahal, respeto ko sa mga Tesorero family. Ah, kahit kahit papano na hindi ko makalimutan kung paano nagsimula ang channel ko S M B, hindi ko rin kalimutan kung paano nagsimula ang Mami through kay Mig Mahal. And of course kay Mygz Molino, ha? Ganun lang po doon. Wala na po akong uh, ibang uh, hinihiling dito sa community na ito na maging mag magkaisa na lang. Ha? So, madepende na lang po sa inyo kung pumatol kayo sa mga anik-anik na issue dito sa loob ng community. Kasi uh, sa inyo po yon si Kuya S M B. Kung kailangan mag-react uh, uh, regarding sa mga nag-upload na hindi nakakaya-aya sa, sa community na ito, so I will. Pero kung nakita ko kakayanin pa, hindi ko muna gawa ng oras yung mga ganong anik na issues. Okay? So, ganun lang po dun mga ka-idol. Importante, nandito tayo, nagkaintindihan, naunawaan, naintindihan. Ha? Kahit paano, mabigyan natin ng aksyon ang dapat at karapat-dapat laban kay Mygz Molino, punto por punto. O yang di hanggang dito na lang ha. Okay, mega love shoutout kay Ma'am Barbara Dismaya and of course sa mga diehard supporters ng Team T A C, all supporters, sponsors ng Team T A C, and of course, maraming maraming salamat ha. God bless, ingat-ingat kayo lagi. Again, Ma'am Barbara Dismaya, ingat lagi, God bless. Sana po eh uh, marami pang uh, tao katulad po nyo na ma maunawain, nakakaintindi, mapagbigay, ha? Nakakaintindi sa mga estado kung ano ang dapat uh, gawin bilang supporters, bilang tao at uh, limitasyon kung saan ilulugar. Yan, maraming salamat ha. Uli, hanggang dito na lang. Again, this is Kuya S M B Q, Kuya S M B. Ha? Para sigurado, punto por punto, pak na pak, full na full. Have a good day everyone. Ingat ka, bless. Hanggang dito na lang. Mabot po tayong lahat. Love you all.